Morning, good evening. Ang tugnaw. Lamig na. Oh, nagkasama kami. Sa ilang buwan na hindi nagkasama. Dumalaw din siya. Pero ito, ano, baklay-baklay, hanap ng manghihilot. Mas, <laughs> kalkalkab na nga dyan, oh. Video.
Tingnan mo.
Oh. <laughs> Anong oras na? Alas 10 na. Gaano kami para magpapamassage.
Ay, ayun dito. Nandito tayo dito.
Oo nga. Sus, Diyos ko, Lord. Yan, oh.
Alin?
Roted hub.
Ha?
Health. <laughs> Ayun, oh, video.
Ah, yung ano?
Yung sa aso ba?
Oo.
Wendy's. O, asa naman ang imong kuan? Ang alam ko, dito lang.
Doon, unahan.
Ah, Angel Burger din yan. Yung, hindi ka ba? Ah, kami lang pala yung ni kuan. Sa una. Ah, isang linggong pag-ibig. <laughs> Isang linggo hindi nakauwi. Nakauwi man, pero ito pa yung nangyayari. <laughs> Baklay-baklay pa.
Hindi ko kasi pumunta dito.
Hanap kami ng magmamassage kasi yung sa kabila sa malapit sa bahay ay sarado na. So, iwan ko ba bakit pilay-pilay yan na dalagang tao? Wala man sana tong anak. Sipag kasi. So, ito. Nakikita na.
Ay, anak ng tipo. Nag-ikot-ikot na pala ako. Dito lang pala to sa dentist ko. Alam mo kaya ako uuwi bukas? May na-schedule ako dyan.
Schedule ka? Oo. Dito lang pala.
May schedule dito, dito. May schedule ako dito sa dentist bukas.
Ayan. Dito na kami yan. Oh, massage. Oh, ah. Tao po.
Ito yata pinto.
Oh, atras.
Ito yung ano, scan.
Atras, atras siya kasi massage yung napuntahan niyang massage. <laughs> Walang babae manghilot lalaki. <laughs> Sayang. <laughs> Sayang. Pagkakataon na mabinta sana tong dalaga ko. <laughs>